Ito na mga kalangga ko, samahan niyo akong kumain. Ang ating pagkain ay damo. May kanin naman pero magdadamo lang tayo. Naku, may langaw ba? Ang ginawa kong sausawan. Kayo ba kumain na mga kalangga? Ito yung sinasabi ko sa inyo, dapat huwag talaga lutong-luto para mas masarap. Madaling balatan. Tara, kain na. Kayo ba mga kalangga ko, ano ulam niyo? Masarap kaya, no? Ito pinakamasarap sa ano. Tapos may sili. Pipili ako ng medyo mabigat. Wala nga. Anong talaga sa mga kalangga ko? Mataba sana kung hindi luma. Siguro, wala siyang ano. Masarap pa rin. Pero mas masarap talaga pagka ganun ang ginawa nyo. Niluto siya sa ano, Royal, di kaya Sprite. Sarap din, malasa na siya. Dumating ang anak ko may pasalubong sa akin, waffle daw. Salin na rin natin. Wala namang laman. Flavor niya chocolate. Kahapon pa ako hindi kumain ng kanin.
Kape lang ang laman ng tiyan ko, pero nasanay na din. May mikmik, mga kalangga. Lumilipad, kita niyo yun? Ganun lang kasimple ang luto ko. Hindi kasi siya sariwang ano. Iba, iba talaga pagkagaling sa ano. Di pa tayo nakabawi yung mata ko, mga kalangga ko, ah. Pinaka-rice natin, itong damo. Ang daming trabaho sa bahay. Hindi ko malaman ba't hindi maubos-ubos yung urungin ko lang. Ang dami-dami. Kagabi, nagkahapon, nag-urong na ako, ha. Bago kami umalis. Pag abay pagkagising ko, urungin na naman, anak ng tokwa talaga, oh, ah. Hindi ko malaman kung anong nangyayari. Puro puro urungin na lang. Nakali na kayo, kain na. Nauna pala ako saka nag-aya. <laughs> Yun ang mga kalangga ko. Thank you for watching. Bye! Harap, kain na kayo. Dalawang alimasag lang na may capacity ko. Tapos, tatlong hipon. Tapos damo, yun. Yun lang naman. Kala nyo malakas ako kumain. Kala nyo lang yun. Dami ko ng kwento. Kaya lang, natatamad naman ako. Gusto ko kumain lang. Mamaya pa after nito magsasaging tayo. At hindi ako nagdieta, mga kalangga ko. Yun lang talaga siguro ang kasya sa aking tiyan. Matanda na si nanay eh. Bye!